Morning, guys. Pang-anim na pang-anim na walking days. Pang, pang-anim na to, guys. Good morning. Kahapon doon kami, doon, doon, yun, doon, doon. Diyan. Doon kami. Makita ba? Doon. Doon kami kahapon. Ay, hindi. Nung isang araw. Nung isang araw doon kami. Ayun oh, Mount Davis. Dito na naman kami sa, nakapunta na kami, nakadaan na kami noon dito, yung nawala kami. Nung nawala. Dito yun. Binalikan namin. Hmm? Medyo mataas-taas ang walking distance. Mm-hmm. Pang-anim na to, guys. Pang-anim. Sana makaabot kami ng one month. One month. Ano lang dito, walang tao. Medyo madilim-dilim pa. Hindi pa, mas, wala pa kasing araw eh. Ano pa ang oras? six o'clock. six o'clock. Bumaba kami mga around five thirty. Gising five, tapos nag-ano, nakababa na kami ng five o'clock. five thirty. Ayun. Mount, dito kami sa Mount Davis. Mount Davis. Yung cemetery nila. Nakita mo dito? Malawak yung cemetery. Dako kay ilang cemetery daysa? Laki. Galing pa sa dagat oh. Malaki-laki talaga. Public cemetery siguro na. Kaunom. Six day. Good morning. Six days. Ay, wala tayong paki. <laughs> Mag, maglakaw sila kung gusto nila. Huwag nila tayong pakialam, pakialaman. Wala tayong nangingialam sa kanila. Yun lang yun. Kung gusto mong walang mag, mangingialam sa'yo, huwag kang magpaki, mangialam din sa kanila. Right?
Huwag kang mangingialam parang, wow. Tama ba yung sinasabi ko? Parang hindi. <laughs> Parang nag, ano lang ako. <laughs> Kung ayaw niyong may taong mangingialam sa'yo, huwag kang mangingialam sa tao din. Ganun lang yun. Kaya go ka nang go. Buti pa yung dugi. Gikan jud ay sa kuan day oh, ang ilang sementeryo oh. Lo, gipalong ng suga. <laughs> Gipalong ng suga. Ay kuan jud. <laughs> Gipalong. Ah, kuan di ay na ilang suga kanang singalan ng ilang suga eh. Nakuan ako mind. Dili mag-work, wala nag-work akong mind. Solar. <laughs> Solar pala. Sayang kay among solar day. Sayang kay among solar. Oh, katong dako. Katong dako. Katong dako nga solar namo. Giunsa dagay nila pag kuan ba? Pag sa Dumaguete. Oh. Nasunog. Giunsa dagay nila pagtaod. Aka na, gi-open nila ba? Gi-open nila. Anang gi, kay ilang i, kay kay ay, ilang i-sit up. Ambot giunsa nila oy. Nindot siya kay kung nindot siya nga pagka-solar kay kung inana matungod og tawo hayag kayo. Tapos kung walay kuan, walay tawo mo aksyon siya dim. Sayang. Sayang. Ha? Hala, taas lagi kaayo na. Unsa na siya nga bi- kuan? Taas kaayo oh. Ang aton siguro na nako. <laughs> Unsa unsa lang siguro na nga kuan taas man kaayo.
Taas. Ha? Kuan man na, fukfula man. Oh. Unsalan siguro na na kuan. Tinuod jud guys. Nausik akong solar. Kay naapiki naman ko sa oras. Wala na ko naka kuan. Nali, nalimtan ba? Nalimtan. Nalimtan pagpa-sit up. Unya. Ang mga nahibilin didto puro dili swito. Gikubi-kubi. Mm. Gikubi ang solar. Unya. Karon ang nahitabo. Pagkahinumdum nako. Nangutana ko, hala ag solar di ay. Mm. I-sit up to. O, di gipa-sit up. Eh, naabre naman eh. Gikuan naman eh, gi, gi sit up, sit up naman eh, pero di man mo gana oh. After mga eh, panaa si kuan kay ipa-sit up ang swito ba. Ay wa na, nasunog na. Basta swito ganun. Gasunog ra sila kwarta. Anak ka careless ang mga tao. Pero ako na lang nang ko sa akong sarili nga hindi para sa akin. Mas stress ta og atong huna-hunaon. Stress. Ayoko ma-stress. Dali. Hoy, balita. Bali. Ha? Ayoko ma-stress. Ah. Labang ka. Labang. Hmm. Ganun lang yun, guys. Iwas stress. Huwag ka masyadong mag-isip. Ha? Di na ako makita. Di ka masyadong mag-isip.
Yung naka-memory in sa isip mo, istipot mo lang yan. Tapos, ibakante mo lahat. Yun lang yun. Mag-isip ka na lang yung mga importante na bagay. Para, pareha lang yun sa ano, sa cellphone. Pag marami nang naka-storage dyan, mag-hang up, di ba? Ganun lang yun. Ganun lang yun. Kaya, chill ka lang. Ha? Oh. Chill, chill ka lang. Oh, murag, mga balay. Nindot ilang balay dir, guys. Oh. Basig mga foreigner tag-iyaan eh. Or dili. Nindot ila balay. Tinuod lang. Mount ah, Cafe Mansion. Mount Cafe Mansion day. Cafe Mansion. Mount Da- Davies Road. Ganon lang yun. Diba? Para sa akin lang yan, guys. Yung iba naman, iba din sila. Yun sa akin. Kinsa? Amo ba? Ayokong mag full storage ang isip ko. Ganun lang. Yan si ako. Yan si ako. Refreshing. Pareho lang yun sa computer ba? Na pag hindi mo i-refresh, mag-hub up yan. Delikado. Noon, may ano ako, may <gasps> may na ano ako na, na-remember yung dyan pa ako sa mga mga ano tawag, yung punong-puno yung isip mo sa kakaisip, ganun. Para ka nang naluloko. Kaya, mabuti pa yung mga baliw para walang problema. Isabi naman ng kaibigan, wag, wag kang, wag mong gustuhin mabaliw ka. Bakit? Kasi paliguan ka lang nila doon sa sapa, <laughs> sa may ilog. Bilhan ka lang ng isang sabon na Tops. Paliguan ka na lang, ay masaya sila. Ganon. Ay, ganon pala yon. <laughs> Ganon lang yun, ang sabi ng kaibigan. Akala mo, pag mabaliw ka, mm, Dalhin ka lang sa ilog, paliguan ka lang nila. Ay, ayoko parang mabaliw. Ang saya-saya pala nila. Kaya kailangan matuto tayo sa buhay. Ganun lang yon. Yung nagbibigay ng stress sa atin, iano mo, layuan mo sila ng konti. Tapos, refresh, refresh, refresh. <laughs> Okay guys, yun lang yun. Bye! See you next video guys. Babus, God bless you.